At nagsimula na ang aming, anong tawag dito sa gagawin natin, sir?
Yung talon, talon. Canyoneering.
Kasama namin ang magiting naming guide na si Sir Eloy. Yan o. Pabilis namin si Mang. Hindi pa kami nag <laughs> naliligo pero pawis na pawis na ako. <laughs> So may trekking involved bago kayo makarating sa first body of water.
Oh.
Pwede uminom? So andito na kami, Sir Eloy. Ano yung sabi mo?
Ito yung talunan natin ito. Pero ngayon ano, nasira siya sa ano eh. Sa audit yun.
Odette? Kay Odette to? May tubig yan dati?
Oh, lahat. Oh, dat yung dati may tubig pero ngayon wala na kasi yung ano na oh.
Yung mga bato. ten meters daw to eh.
Oo.
Ang taas eh. Oh? Doon. Go. May tinuro sa'yo. May tinuro sa'yo. Pada. Pada.
Puntahan yung mall. Hindi kayo dyan, lakad na kayo, lakad.
Ay! Babaw na pala. Mababaw na. Mababaw na.
Okay. Ha? Ay, shit. Malulunod na. Ano nang gagawin mo?
Tayo mo ako. Tayo mo ako.
Ito na puntahan yung
Patay na may buhay. <laughs>
<laughs> Walang buhay na.
Ayun ka, kuya.
Paddle. Paddle. Ah, paddle.
Oh no. Oh no. Ha?
May bato.
Ay, ba?
Ay, nako. Uy, bayawak. Ayun oh. <laughs>
Nakakagulat ka naman!
May bayawak! <laughs> May tumawid na bayawak!
Dito ka, ay dito ka. Butiki yun.
Hindi bayawak yun! Tumawid sa harap natin eh.
Ah, wala.
Malapit na tayo sa island. Malapit na tayo ma-save ni Kuya Eloy.
Hi, vlog.
Grabe. Ang saya. Ang daming ano, kitang-kita yung pinsala ni Odette.
Dad.
Pero still, ang ganda pa rin.
Ganda pa rin.
Kala ko niloloko.
Oh, mama, mama, marunong.
At nandito na kami ngayon sa aming final destination. <laughs> Sa last part ng aming Kawasan Adventure, na kung saan tatalon kami ng five meters. Maraming salamat kay Sir Eloy. So paano?
Okay, tara na.
Para malupit na mundo! Talon, huwag ka na mag-isip!
Gina.
Ito na.
Pupulikatin ako sa ginagawa mo.
Ito na, ito na. Huwag ka na mag-aalis.
A few moments later.
One, two, three, go! Kaya? Okay, one, two, three, go!
Two hours later.
Okay, one, two, three, go! Go! Okay lang. <laughs>
Good job!
Okay. Hindi ganon! One, two, three, go! Ganon ha. Ready? Tagilid! Tagilid! Iga, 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 relax! Relax!
A few moments later.
Unsa man ni, unsa man na. Tama?
Unsa man ni, unsa man na.
What's up, what's up?
Kapoy.
Kapoy gyud.
Bye-bye.
<laughs> Huwag ganun. Ah, lumalangit-ngit ah.
Tomorrow.
Good morning, Lambog, Cebu.
Maayong buntag.
Yan no. Kami nag-check-in sa Zoo Diver. Divers ba?
Oo.
Zoo Diver. Aga-aga nanggigising eh.
<laughs>
May buwan pa oh.
Sorry na.
Ganda dito. Ang pino ng buhangin oh.
Dito, girlfriend.
Twelve seconds later.
Ngayon ay saan tayo punta?
Babalik na kami sa malupit at mapanakit na mundo.
Ouch! Ouch!
Sa panalo.
Sarap. And now, the waiting game is on. Andito kami ngayon sa kanto ng Lambog, papunta sa Lambog Beach, sa tapat ng L R R Restaurant Grill. Mag-aantay kami ng dadaan na bus.
Kain muna.
Lapangs muna.
Two hours later.
At dahil sa aming tight schedule at ang napakatagal dumating nung bus ng Ceres na aircon, buti na lang dumating si Sir Buboy at kami ngayon ay hayahay na nakasakay na ngayon sa kanyang sasakyan. Dire-diretso na tayo papuntang pabalik ng Cebu City.
Arkilado.
Arkilado! <laughs>
A few moments later.
Kakain muna tayo ng vitamin B.
<laughs>
Dito kami ngayon sa House of Lechon. Kain tayo.
Isa kaming kaldero.
Cheers! Sa kalderong kanin. Cheers! Cheers! Cheers!